O ito para sa gobyerno naman tong sermon ko ha. Ayusin nyo naman kasi ang mga programa nyo. Hindi naman pwedeng puro ayuda lang tayo. Okay, alagaan natin ang mahihirap, pero bigyan sila ng trabaho. Hindi yung aasa sila sa hingi at ayuda ng kung sino-sinong politiko. Ano to, palamunin? Pag-ambagin nyo. Sa parehong paraan na pati yung working class na alagaan din natin. Ang laki na binabayad na tax niyan. Bigyan sila ng insentibo sa pamamagitan ng tax reduction or dagdag sweldo para makapagdagdag income or makapagnegosyo sila kahit papano. Pati housing. Pucha, bakit mahihirap lang ang may housing? Bakit ang working class ang daming requirements? Ang laki ng down payment? Gigil niyo ako eh. Ano to? Mahirap at mayaman lang ang nakikita nyo? Paano yung mga nasa gitna? Tablado. Hindi inutil ang mga Pilipino. Huwag niyong sanayin sa limos at ayuda de politiko. Sanay tayo dumiskarte kapag nasa peligro. Pero kung may nakikita silang pag-asa na kakampi nila ang pamahalaan, eh di lahat tayo aasenso. Bigyan natin ng rason ang mga tao na magtrabaho at kumita ng seryoso para hindi sila maakit na gumawa ng iligal kasi nakikita nila na madali lang palang magka Rolls Royce na depayong kapag nagbid sa mga proyekto ng gobyerno. Galingan pa natin. Husayan pa natin. Dahil kahit anong galing ng gobyerno, kung napapaligiran naman ito ng mga buwaya, eh di talo pa rin ng mga tao. O siya, ginigigil nyo na naman ako.